Huwag kayo magmahal ng kalbo. Buhok nga niya, hindi niya kaya pahabain. Relasyon niyo pa kaya? <laughs> Tinunto ito.
Sa nagtatanong po kung anong lahi ko, Pilam po ako.
Oh my God! Wow!
Pilipinong pinalaki sa am.
Paglalaban ko ang pagmamahalan natin, Joy. Alam ko masaya ka na dyan kay Mart. Nainggit ako sa kanya, siya kumakain ng siopaw mo.
What?
Kahit ganon, laging pa.
Naghahanap po ako ng kachat. Mabilis ako mag-reply. Nagta-type ka pa lang, type na kita.
Excuse me.
Yes?
Kumain ka ba ng asukal?
Hindi.
Ang tamis kasi ng ngiti mo eh.
Joy, balik na sa akin, Joy. Kasi mabangon itlog ko, Joy.
What?
Hindi ka magsisi, mag-amoy mo to. Huwag ka na matampo. Hindi ko mahal si May. Ikaw pa rin mahal ko, Joy. Antayin kita pabalik mo, mahal. Kasi si Jan, harap lang kay Joy. Basta, tandaan mo, Joy. Na mahal kita. Love you so much.
Joy, I love you, Joy.
Ayaw na kita makita.
Bakit?
Anong bakit? Sinundan kita kanina, nakita ko may ibang babae ka kasama.
Hoy! Sinungaling ka!
Hindi ako nagsisinungaling dahil nagsasabi ako ng totoo!
Sinungaling ka! Sabi mo dito ka lang sa bahay, ba't mo ako sinundan? Sinungaling ka! Ayaw na kita makita!
Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip ko?
Hello, baby.
Breaking up with you. Don't call me anymore.
Baby, please don't do this. You need money, you need iPhone. I give everything I give. Whatever you say, I do.
Okay.
Just ask what you want.
Give me your Facebook password.
Who are you? I can die for her, but cannot give password. Call another girlfriend.
Contact name?
Baby 6.
Isalaysay mo nga, paano mo pinatay ang biktima?
Nilason ko po siya. Nilagyan ko ng lason yung lugaw, tapos pinakain ko sa kanya.
Hindi ka man lang ba naawa na pinakain mo siya ng lugaw na may lason?
Naawa po, awang-awa nga po ako eh. Kaya lang, humingi pa po ng isa eh. Di binigyan ko pa.
Magjowa kayo ng ML player. Kasi yan yung mga taong nagre-reply sa chat pagkatapos ng game.
First blood!
Ma, tapos na ko matutbrush. We, lapit. Wow, amoy tae pa rin.
Yan. Si Pia Wurtzbach yan.
Si Pia Wurtzbach? Papa!
So anong, teka lang, teka lang, teka lang. <laughs> So, si Pia Wurtzbach, titigan mo muna siya. Tignan mo, tignan mo. Okay. Pikit ka, pikit ka. Tapos titigan mo siya ulit. Anong nararamdaman mong hula sa kanya?
Ang hula ko sa kanya, magiging nanay ko na yan. Kasi, Papa, nagawa mo na kasi ang bagal mo eh!
Gusto mo bang makatulong sa pamilya mo? O gusto mo bang gumaan yung buhay ng pamilya mo? Ano pang hinihintay mo? Lumayas ka na sa inyo. <laughs>
Kuya, kuya, pwede magtanong?
Oh, ano yan?
Anong prutas ang pwede mong itulad sa ex mo na nanakit sa'yo?
Ah, durian.
Bakit?
Kasi, mabaho siya. Pero masarap.
Ano mas gusto mo? Alcohol? O ito? Ito. Ito. Ba't di na lang ako?
Hoy! Umuwi ka na! Lasing ka! Hindi ako lasing. Hindi mo ba ako nakikilala? Nakikilala kita. Pulis ka. Eh ako, kilala mo ako? Ah, hindi. O, di ikaw ang lasing. Ah!
Pwede ba dito muna ako tumuloy? Pinalayas ako sa amin. Lasing ko daw ako eh.
Hindi pwede.
Bakit hindi?
Eh, lasing ka eh.
Ano? Pati ba naman ikaw? Ba't ba pinagbibintangan mo ako lasing?
Sira ulo ka pala eh. Di ba ako nagpalayas sa'yo? Sabi ko lumayas ka, ba't bumalik ka pa? Layas!
Ang English ang punong-puno na ako sa'yo.
I'm fully charged for you!
Hoy, ikaw. Bigyan kitang tips para hindi ka iwan. Ikaw, mang iwan.
Anong karapatan mong hingi ng isang bagay na ipinagdamot mong ibigay? I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason.
All right, y'all, name the song.
Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya.
Giaway tika para lambingon ko nimo. Pero kay bugo man ka, nagbulag na hinuon ta.
Oh, bakit ngayon ka lang?
Niyaya po kasi ako ng mga office mates ko, uminom lang kami.
Lasing ka, no?
Hindi ah, konti lang naman ininom namin eh.
Ay, paano ka magkakaroon ng office mate? Wala ka naman trabaho.